Welcome back mga kabochog charap, at ito na ang hinahanap-hanap na luto dito sa mga baysanan, birthdayhan, ang pinagmamalaki ng ating mga taga Batangas na luto, Batangas style pochero. At talagang hinahanap-hanap ng mga bisita. Paano nga ba lutuin itong pochero ng mga taga Batangas at talagang kawili-wiling kainin at nakakatakam sa itsura pa lang. Talagang mapaparami ka na naman ng kain.
Magandang araw sa inyo mga kabochog charap, at ipapakita ko naman sa inyo kung paano lutuin ang pochero ng mga taga Batangas.
At ito nga po ang mga gulay nating sangkap. Meron po tayong repolyo, Baguio beans, at saka saging na saba. Gagamit din po tayo ng bawang at saka sibuyas. Gagamit din po tayo ng green red bell pepper, pineapple juice, Hans pork and beans, garban sauce, at saka star margarine, paminta, konting mantika, at saka ketchup, at saka brown sugar. Gagamit din po tayo ng tomato sauce. At ito na po ang ating karne. Liempo po ito ng baboy. Tumitimbang po ito ng 7 kilos. At sisimulan na po natin ang ating pagluluto ng pochero ng mga taga Batangas. Ihahalbos po muna yan. Lalagay po natin sa ating malinis na kawali.
Palalambutin na po yan at titimplahan. At yung magiging kaldo po niyan, siyang gagamitin para sa magiging sauce ng ating pochero Batangas style. Lalagyan lang ho natin ng tubig, paminta. Pwede po kayo maglagay dyan ng umami or betchin. Tapos ay lalagyan din po natin ng konting asin at baka naman po mapaalat. Konti lang. Tapos atin na po yung tatakpan. At makalipas po ang mga kalahating oras ay atin pong babaliktarin ang ating liempo. Liempo ng baboy para po mapantay ang pagpapalambot. Lilipat po natin yung nasa ilalim, ilalagay po natin yung nasa ibabaw sa ilalim. Pwede po kayong magbanto kung kulang ang inyong sabaw hanggang sa lumambot. Ayan, okay na at atin na po yung tatakpan ulit.
At makalipas po ulit ang 20 minutes ay malambot na ang ating liempo ng baboy. Pwede na po itong hanguin at palalamigin muna.
At huwag niyo pong kakalimutan yung kaldo at yan po ay gagamitin natin sa pochero. Atin po yung itatabi din. Lalagay po muna natin sa malinis na lalagyan.
At pag malamig na nga po ang ating hinalbos na liempo ng baboy ay pwede na po nating tanggalan ng buto. Pag may mga buto po ito, diretso po natin yang hihiwaan para po pag ating ipinrito ay madali po siyang hiwaan. Hindi po mandudurog ang kanyang mga laman. At pag natapos na po nating hiwaan ay mag-iinit na tayo ng mantika sa kawali para po iprito yung ating liempong pamputsero. Atin po yan tatakpan para mas mabilis uminit. At pag mainit na nga po ang ating mantika ay ilalagay na po natin ang ating liempo na tinanggalan ng buto at saka hiniwaan. Atin po yung pakikrispihin para mas masarap po ang ating pochero Batangas style. Ingat lang po tayo sa paglalagay at baka po matilabsikan ng mantika. Ihanda na po ang pantakip para po matakpan agad pag nailagay na po ang karne. At yan, mamaya na po ulit ang tira. Yan po ay atin munang tatakpan. At atin pong bibisitahin na ang ating liempo. Atin po yung babaliktarin para po mapantay ang pagkakaprito. At makalipas po ang mga ilang minuto ay okay na ang ating liempo. Ilagay na po natin ito sa strainer para po makatulo ang mantika. Yan po ay atin munang papalamigin bago gayatin. Medyo mahaba din po ang proseso nitong pochero ng mga taga Batangas. Pagkatapos mong ihalbos, kailangan pang iprito. Talaga pong napakahaba rin ng proseso.
At pwede na po din ang ating panghuling batch ng liempo. Atin din po itong ilalagay sa strainer tapos palalamigin. Hintayin po muna natin lumamig yan para hindi po nakakapaso pagka gagayatin. At pagkatapos pong maiprito ang liempo ng baboy ay piprito na rin po natin ang saging na saba. Gagamitin po natin yan sa ating pochero. Hintayin lang po natin medyo maging golden brown. Yan, makalipas nga po ang ilang minuto ay pwede na ang ating saging na saba. Lagay din po natin sa strainer para makatulo ang mantika. Tapos ang isusunod po naman natin ay yung ating carrots at saka patatas. Piprito din po yan. Sabay-sabay na po yan. At habang piniprito po natin ang patatas at carrots ay pwede na po natin gayatin ang ating liempo. Parang hitsura pa lamang po na rin ay masarap ng papakain. At okay na rin po ang ating patatas at saka carrots. Atin na rin po yung hahanguin. Sasama na po natin sa saging natin. Patutuluin natin ang mantika. Pwede na po nating simulan ang ating pochero Batangas style. Maglagay na po tayo ng konting mantika. Pagkatapos ay magigisa na po tayo ng bawang, sibuyas. Na-late po ang ating margarine kaya isasabay na lamang po natin. Pwede naman po yon. Hihintayin lang po nating maluto ang ating sibuyas at saka ang ating bawang. Huwag nyo lamang pong susunugin at papait po yan. At pagluto na po ang ating sibuyas bawang ay pwede na po tayo maglagay ng tomato sauce.
Atin lang pong igigisa ng konting oras ang ating tomato sauce. Tapos pwede na po tayong magbuhos ng karne, yung atin pong ipinrito kanina. Isasabay na rin po natin ang patatas at carrots at saka saging. At yung pong nakahanda nating pineapple juice, lalagyan na rin po natin yan. Isa po yan sa talagang nagpapasarap sa puchero ng Batangas. Tapos po ay lalagyan din po natin yan ng garban sauce, dalawang lata. At maglalagay din po tayo ng Hans Pork and Beans. Sasabay na rin po natin ang ketchup. Lalagyan din po natin yan ng brown sugar. Tapos konting paminta. Tapos po yung kaldo na pinagpakuluan natin kanina ng ating liempo. Lalagay na rin po natin siya pong ating isasabaw. Hindi na po natin yan lalagyan ng asin dahil po yung ating kaldo ay may asin na po yon. Atin lamang pong hahaluin ng maayos para po ang ating rekado ay magpantay-pantay para sa ating karne, at yan po ay ating papakuluan. Ilang minuto na lamang po ito mga kabayan at okay na ang ating puchero Batangas style. At pag yan po ay kumulo, yan po ay lalagyan na natin ng iba pang gulay, ang ating repolyo at saka ang ating Baguio beans. Atin po yung binuksan at hahalu-haluin po natin dahil baka po masunog ang ilalim. Tapos yan po ay pag nahalo na natin ng maayos ay pwede na po uli nating takpan. Yan, buksan na po natin ulit at yan, kumukulo na ho mga kabayan. Pwede na ho nating ilagay ngayon ang ating gulay, ang ating pong Baguio beans at saka repolyo. Lalagyan din po natin yan ng bell pepper, red and green bell pepper. Gulay na lamang po ang ating lulutuin at okay na po ang ating puchero. Halu-haluin lamang po natin para po maluto. Ihahapok lamang po natin ang ating gulay. At hindi naman po ganun kasarap pagka overcook ang gulay. Ilang minuto na lamang po at pwede na po ito.
At ayan na nga po mga kabayan, ang ating pochero ng mga taga Batangas, Batangas Style. At talaga pong napakasarap sa hitsura pa lamang. Ready to serve na po ito. Pwede na ho itong matimusan ang ating Batangas Style pochero. Quality quality ni po.
Yan mga kabotchog sarap, titikman na natin ating pochero ng mga taga Batangas. Gulay muna. Paborito ko ang gulay. Sarap. Malasado ang gulay. Tama-tama. Hindi masyadong luto. Buwal ho, hindi makaimik. <laughs> Sarap, sarap ho.